Fast Money round na tayo. Una po maglalaro sa Team Marin ay si DJ Ron. DJ Ron, may mga gusto ka bang batiin na nanonood sa'yo ngayon?
Hello everybody. Hello. Andito lahat ng mabuti.
Yeah.
<laughs>
Yeah, I'm sure your friends are watching and they're so proud of you, DJ Ron.
Yes. Yeah, I hope so.
Lalo?
I hope so.
Yeah, lalo na ito, sasagot mo lahat to. Madali lang ito. At ngayong gabi, target nila makapag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. Meron ding 20,000 for your charity. Ano bang napili niyo, DJ Ron?
Oh, yes. Kids with Purpose International.
Kids with Purpose International, ayan po, para sa inyo po ang 20,000 ng ating winning team. Now it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Nag-survey kami ng 100 lalaki. Kapag sinabihan ka ng tatay ng girlfriend mo, magkano ba ang kailangan mo? Layuan mo lang ang anak ko. Magkano ang isasagot mo? Go.
Zero.
Saang lugar may discount ang maliliit na bata?
Market.
Kapag ginawa ito sa'yo, malamang mahihilo ka.
Pag inikot ako.
Ano ang makikita sa mga footbridge sa Metro Manila?
Tulay.
Lowest grade ng honor student sa grade school.
85.
DJ Ron, let's go. Tingnan natin kung ilan na nakakuha mo ng mga sagot. Magkano kailangan mo pag sabi ng tatay ng girlfriend, layuan mo lang anak ko? I don't need your money. Ah, yun, di ba? Wala. Zero. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Oh, meron, meron.
Nice, nice. Saang lugar may discount ang maliliit na bata? Sabi mo ay sa market. Survey? Oh, wala sa market. Kapag ginawa sa ito, sigurado mahihilo ka pag inikot-ikot.
Pag hindi.
Ang sabi ng survey, of course, of course.
Yes.
Ano makikita sa footbridge sa Metro Manila? Siyempre, tulay.
Tulay.
Ang sabi ng survey, uy!
Uy! Wala.
Lowest grade ng honor student sa grade school, 85. Survey? Nice one. Good start, DJ Ron.
Thank you, thank you, thank you.
Let's welcome back Brian. Brian? Woo! Yep. <laughs> Here we go, Chef Brian.
Go.
Okay, Brian, here we go. Now, si DJ Ron ay nakakuha ng 89. Not bad. 111 to go.
Wow. Okay.
You got this. At this point, makikita na ng viewers sa sagot ni DJ Ron.
Okay.
Give me 25 seconds on the clock. Okay. Ito, nag-survey kami, 100 lalaki, ha. Kapag sinabihan ka ng tatay ng girlfriend mo, magkano bang kailangan mo? Layuan mo lang ang anak ko. Ha? Magkano ang isasagot mo? Go.
Priceless.
Give a value. Sige lang, go.
100 million.
Saang lugar may discount ang maliliit na bata?
Amusement park.
Kapag ginawa ito sa'yo, malamang mahihilo ka.
Sapakin.
Ano ang makikita sa mga footbridge sa Metro Manila?
Rails.
Lowest grade ng honor student sa grade school.
89.
Let's go, Chef Brian. We need 111 points. Woo! Sige, ito ha. Kapag sinabihan ka ng tatay girlfriend mo, magkano ba kailangan mo? Sabi mo, Sir, 100 million. Aha.
<laughs> Take it or leave it. Ang sabi ng survey dyan ay, meron.
Take it or leave it! Meron, meron.
At top answer, 1 million.
Ah, liit naman.
1 million. <laughs> Saang lugar may discount ang maliliit na bata theme park? Amusement park. Survey says, nice one. That's a top answer.
Okay.
That's a top answer. Kapag ginawa sa'yo ito, malamang mahihilo ka, sabi mo kapag sinapak. Ang sabi ng survey, nice one. Woo! Top answer yung sa'yo, yung pinaikot. Yun yun. Ano makikita sa footbridge sa Metro Manila? Siyempre mga rails. Ang sabi ng survey. Uy, wala. Ang top answer dito, mga taong tumatawid. Mga taong tumatawid.
Ah, okay, okay.
Lowest grade ng honor student sa grade school, 89. Ang sabi ng survey. Yan. 90. Ang top answer, 90.
90.
Anyway, Brian, congratulations.
Thank you, thank you, thank you.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos.